Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Ngayong araw, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Una sa ating The Better News ngayong araw, naglunsad ang Department of Social Welfare and Development o D S W D ng isang one-stop shop online na magpapabilis at nagpapadali ng serbisyo ng ahensya. Ang mga detalye pa sa balitang yan, panoorin sa report ni Rose Babiera.
Opisyal nang inilunsad ng Department of Social Welfare and Development o D S W D ang digital one-stop shop nito na tinatawag na Harmonized Electronic License and Permit System o HELPS. Layunin ng naturang sistema na mas mapadali ang pagsusumite ng aplikasyon para sa registration, licensing at accreditation ng mga social welfare and development agencies, people's organizations at civil society organizations. Isa itong online platform na magsisilbing one-stop shop para sa lahat ng regulatory services ng D S W D upang maiwasan na ang matagal na prosesong karaniwang umaabot ng tatlo hanggang anim na buwan. Ang inisyatibong ito ay bahagi ng mas malawak na programa ng pamahalaan upang mas mapadali at accessible sa publiko ang mga naturang serbisyo. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hindi na bago sa karamihan sa ating mga Pinoy ang mahilig sa pag-inom ng kape. Kaya naman bilang mga coffee lovers dyan, alam nyo bang apat sa mga kilalang coffee shop sa Pilipinas ang napabilang sa World's one hundred Best Coffee Shops ngayong taon? Ang iba pang detalye sa balitang yan, tutukan sa report na ito. Apat na local coffee shops na kumakatawan sa kape ng Pilipinas sa world stage ang nakapasok sa listahan ng The World's one hundred Best Coffee Shops. Sa ginanap na twenty twenty-five Coffee Fest Madrid sa Spain, Nakuha ng Yardstick Coffee na mayroong nine branches around N C R ang ikalabing walong pwesto, ang nakakuha rin ng pinakamataas na ranggo sa mga kinatawan ng Pilipinas. Sinundan ito ng El Union Coffee na nasa animnapu't isang pwesto na matatagpuan sa San Juan, La Union. Sumunod naman ang Single Origin Coffee Shop sa ikawalumpu't tatlong pwesto na mayroon namang seven branches in the metro. At huli ay ang Crema and Cream Coffee Roaster sa Quezon City na nasa eighty-sixth place. Ang El Union Coffee ang tanging Manila non-based coffee shop na nakapasok sa listahan ng The World's one hundred Best Coffee Shops. Ang mga nanalo ay sinuri ng panel ng specialty coffee experts at mga profesional sa industriya at nagkaroon rin ng public voting batay sa pamantayan ng Specialty Coffee Association. Kinabibilangan ito ng kalidad na kape, barista expertise, customer service, innovation, ambience and atmosphere, sustainability practices, food and pastry quality at consistency. Samantala, nakuha naman ng Toby's Estate Coffee Roasters sa Australia ang unang pwesto. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Binigyang pagkilala naman ng Department of Health o D O H ang tatlong lugar sa bansa bilang national awardees ng Healthy Communities Awards twenty twenty-four. Naging batayan ng ahensya ang malinis na tubig at pagkain, aktibong transportasyon, ligtas na pabahay at dekalidad na edukasyon na natatamasa ng mga residenteng naninirahan sa lugar. Ang iba pang detalye tinutukan yan ni Mili Borja.
Kinilala ng Department of Health ang pamahalaang panglalawigan ng Pangasinan, Pasay City at Davao de Oro bilang tatlong national awardees ng Healthy Communities Award twenty twenty-four. Ayon kay D O H Health Promotion Bureau O I C Director Dominic Madumba, ang parangal ay batay sa Joint Administrative Order twenty twenty-one zero zero two ng D O H at Department of Interior and Local Government na naglalayong lumikha ng malusog na komunidad. Sinusuri ng naturang parangal ang labing dalawang mahalagang aspeto tulad ng malinis na tubig at pagkain, aktibong transportasyon, ligtas na pabahay, dekalidad na edukasyon, malinis na kapaligiran, at sapat na pagkakakitaan at pangkalusugan. Ayon kay Madumba, nanggagaling ang dalawampu porsyento ng kalusugan ng mga Pilipino sa healthcare delivery services, gaya ng mga barangay health station, mga ospital, at mga klinik, habang labing walong porsyento naman mula sa mga social determinants gaya ng komunidad, eskwelahan, at trabaho, at maging ang ating health behavior. Binigyang diin naman ni Pangasinan Governor Ramon Guico the third na nakaangkla ang mga programa ng kanilang probinsya sa kanilang mga estratehikong layunin. Kabilang na ang G-Konsulta Program na nagbibigay ng pamasahe at pagkain sa mga miyembro ng PhilHealth na gustong magpagamot. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Magbibigay ng halos one point one five billion pesos ang pamahalaan ng United Arab Emirates o U A E para sa rehabilitasyon upang mapigil ang pagtagas ng dumi o waste leakage sa Pasig River. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Rose Babiera.
Maglalaan ng halos dalawampung milyong dolyar o katumbas ng one point one five billion ang pamahalaan ng United Arab Emirates para sa rehabilitasyon at pagpigil sa pagtagas ng dumi o waste leakage sa Pasig River. Ito ang ipinangako ng U A E matapos ang paglagda ng isang Memorandum of Understanding on Reducing Waste Leakage to River Systems in the Philippines sa ginanap na World Government Summit twenty twenty-five sa Dubai. Ayon sa Department of Foreign Affairs o D F A, ang naturang kasunduan ay magsisilbing framework para sa mga proyekto ng pagpapaganda ng Pasig River at pagpigil sa waste leakage patungo sa ilog. Sa pamamagitan ng naturang halaga, inaasahang mapapanatili ang kalinisan ng river ecosystem sa bansa at makakatulong sa ekonomiya ng mga komunidad malapit dito. Inaasahan rin na maisusulong ang tourism activity sa mga naturang lugar. Nilagdaan ng M O U ni na Department of Environment and Natural Resources Secretary Maria Antonio Yulo Loyzaga at ni Earthseed Philanthropies Director General of the Clean Rivers Foundation Abdullah Al-Kubasi sa presensya ni First Lady Liza Araneta Marcos at Clean Rivers Chairman Said Al-Zaabi. Samantala, nilagdaan rin ang ilan pang mga kasunduan sa pagitan ng Pilipinas at U A E tulad ng Treaty on the Transfer of Sentenced Persons, Treaty on Extradition, and the Treaty on Mutual Legal Assistance in Criminal Matters. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, tumulong naman ang isang German-based cleaning manufacturer sa Pilipinas upang linisin at muling pagandahin ang Fort Santiago at ang ilan pang historical spot sa Intramuros sa Maynila. Ang mga detalye ihahatid ni Arnold Herrera.
Sinuportahan ng Embahada ng Germany sa Pilipinas sa pamamagitan ng Karcher Company, isang German-based cleaning manufacturer, ang paglilinis at pagpapaganda sa Fort Santiago. Nakakuha ng suporta ang pamunuan ng Intramuros sa programang ito na layuning mapangalagaan ang lugar para makaakit pa ng mga turista. Ipinagpasalamat naman ni Administrator Attorney Joan Padilla ang tulong ng pribadong sektor sa pagpapanatili ng kaayusan ng Fort Santiago. Maliban sa Fort Santiago, kasama rin sa mga sinuportahan ng German Embassy ang pagpapanatili ng cultural heritage mula twenty seventeen, kabilang ang monumento ni Doctor Jose Rizal, Liwasang Bonifacio, San Agustin Church at People Power Monument. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Bukas na sa publiko ang kauna-unahang Women's Museum na matatagpuan sa National Shrine ni Tandang Sora sa Quezon City. Tampok sa naturang museo ang mga natatanging kontribusyon ng mga kababaihan noon sa kasaysayan ng bansa at sa iba't iba pang larangan. Narito ang report ni Dustin Bayog.
Maaari nang mabisita ng publiko ang Tandang Sora Museum sa Banlat, Quezon City na siyang kauna-unahang Women's Museum sa Pilipinas. Tampok sa naturang museo ang buhay at legacy ang iniwan ni Melchora Aquino na kilala bilang Tandang Sora. Makikita rin sa museo ang ilan pang istorya ng mga kababaihan na lumaban para sa kalayaan ng bansa tulad ng mga babaylan, mga kababaihang lumaban para sa women's suffrage, at iba pang may natatanging kontribusyon sa ating kasaysayan. Ang naturang museo ay ideya ng museum creator na si Sandra Torrijos na aniya ay mahalaga upang mailabas ang kwento ng mga kababaihan na siyang bumubuo sa istorya ng ating kasaysayan. Samantala, bukas ang museo mula alas nuwebe ng umaga hanggang alas kwatro ng hapon at libre para sa mga senior citizens, persons with disability at mga residente ng Quezon City. Nasa fifty pesos naman ang entrance fee para sa mga hindi residente ng lungsod na nais bumisita rin sa museo. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, binuksan naman sa publiko ang kauna-unahang Metal and Engineering Innovation Center sa Central Visayas. Ito ay sa pagtutulungan ng Department of Science and Technology o D O S T at ng Negros Oriental State University para sa karagdagang oportunidad sa mga mamamayan at pag-usad ng agricultural machinery sa nasabing rehiyon. Narito ang report ni James Galange.
Nagbukas na sa publiko ang kauna-unahang Metal and Engineering Innovation Center o M E I C ng Department of Science and Technology o D O S T at ng Negros Oriental State University sa Central Visayas. Layunin nitong makapagbigay ng karagdagang oportunidad para sa sektor ng agricultural machinery at product prototyping tulad ng trabaho at makasabay sa napapanahong inobasyon ng teknolohiya. Ayon kay D O S T Secretary Doctor Renato Solidum Junior, binuo ang M E I C na nagkakahalaga ng halos sampung milyong piso upang pasiglahin ang inobasyon at paunlarin ang ekonomiya sa rehiyon. Sa tulong nito, maaaring mapalakas ang paggawa ng prototype ng mga makinaryang pang-agrikultura bago at pagkatapos ng ani, kagamitan sa pagproseso ng hibla at mga kasangkapan para sa pag-iwas sa sakuna. Samantala, mapapakinabangan din ito ng mga state universities and colleges o S U Cs upang maisakatuparan ang kanilang mga naiisip na imbensyon sa pamamagitan ng aktwal na mga makinarya na maaaring makatulong sa mga micro, small at medium enterprises. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Sasabak ang tatlong esports team mula sa Pilipinas sa Honor of Kings Invitational Season three. Ito rin ang unang pagkakataong gaganapin ng nasabing multiplayer online battle arena tournament sa Pilipinas, kung saan maghaharap ang labing dalawang koponan. Para sa Balitang Sports, iyahatid yan ni Mili Borja.
Sa kauna-unahang pagkakataon, ang multiplayer online battle arena o MOBA na Honor of Kings ay darating na sa Pilipinas sa idaraos na H O K Invitational Season three sa S M City North EDSA simula ngayong araw, February twenty-one hanggang March one. Tatlo sa labing dalawang kupunang sasabak sa paligsahan ang magrerepresenta sa Pilipinas. Pinangungunahan ng Blacklist International na nanaig sa qualifiers noong Disyembre kasama ang Elevate at Rough World Era. Itinuturing ang Blacklist International bilang pinakabeterano sa tatlong Pilipinong kupunang sasabak matapos nilang lumahok sa iba't ibang international H O K events, kabilang na ang prestiyosong twenty twenty-four H O K Championship noong Oktubre sa Indonesia. Bago magharap ang labing dalawang kupunang magtutunggali para sa three hundred thousand dollars prize pool, inihayag ng mga organizer na bilang bahagi ng pagkilala ng liga sa local scene, magkakaroon ng H O K design sa L R T one simula ngayong linggo hanggang sa Grand Final sa March one sa The Block. Nakipagtulungan din ng H O K sa mga local talent, kung saan itatampok sa Invitational ang theme song na Pag-asa ng Pilipinas na inawit ng O P M rappers na sina Abra at Loonie. Samantala, hawak ng Malaysia ang kampiyonato matapos ang kanilang paghahari sa Season two noong Hulyo ng nakaraang taon. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Gomburza star Cedric Juan at Kate Alejandrino engaged na. At Love Radio Manila Nicole Hyala binigyang pagkilala sa tenth Platinum Stallion National Media Awards. Ang mga detalye panoorin sa report ng ating showbiz Angel.
It's a yes! Engaged na ang Gomburza star na si Cedric Juan at ang aktres na si Kate Alejandrino. Sa Instagram, flinex ng soon-to-be Missus Juan ang kanyang engagement ring. Isa namang sweet message ang ipinaabot ng aktor sa kanya na ngayong fiancé na kanya raw mamahalin, pagsisilbihan, pakikinggan at pasasayahin. Mensahe pa nito sa T V and theater actress na si Kate, tara't mangarap tayo bawat sandali simula sa araw na ito. Kung matatandaan, taong twenty twenty-three nang masungkit ni Cedric ang Best Actor Trophy sa Metro Manila Film Festival para sa kanyang pagganap bilang Padre Jose Burgos sa historical film na Gomburza. Samantala, sa iba pang balita, panibagong achievement ang nakamit ng Love Radio Manila at ni Nicole Hyala sa nagdaang tenth Platinum Stallion National Media Awards. Ang Love Radio Manila kinilalang F M Station of the Year, habang nag-iisang Nicole Hyala naman itinanghal bilang Female D J of the Year.
Kadyot lang, kadyot lang, kadyot lang. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Siya po talaga ang superstar ng love team.
Ito na ang ikasampung taon ng Platinum Stallion National Media Awards ng Trinity University of Asia. Para sa D Z R H T V, ito po ang Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan na po mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Magkita-kita po tayo muli bukas para sa ating panibagong Good Vibe episode. Kaya naman, para sa ating mga live streamer sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman huwag mo na itong ipagkait sa iba. Good vibes lang. Ito ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.